Lang ho eh.
G M?
Oo.
Okay, tama. Sige.
G M. Pero mayroong ano boss, yung charge.
Magkano?
Kahit sandaan lang.
Ah, hello mga boss. Mayroon tayo ngayong ipaprank na isang followers natin. <laughs> Ah, dito ako ngayon sa may L T O Las Piñas. Ah, sige mga boss, uh, kuno-kunwari tayo na isang rider. Ito yung regalo natin sa kanya. Is, ano, Christmas package, grocery. Okay, magbihis muna tayo. Ah, mga boss, nakapagbihis na tayo. Ah, para na tayong rider. Okay, pupunta na natin yung suspect. <laughs>
<clears throat> Sir, kay Rocky ho. Kay Sir Rocky. Boss, Rocky po. Meron pong pinapadala. Eh, rider lang ho eh.
G M?
Oo.
Okay, tama. Sige.
G M. Pero mayroong ano boss, yung charge.
Magkano?
Kahit sandaan lang. Kilala mo yun boss, G M? Ay, ah, sandaan lang. Okay, thank you.
Dito mga boss, nagtataka na siya kung sino nagbigay, kaya pinakita ko na yung aking mukha.
Ay. <laughs> Hindi mo ako nakilala? <laughs>
Yung boses na ano kita.
Ah.
Sige na!
Di, sa'yo yan. Bigay ko ha.
Yung boses eh na nabuboses.
<laughs> Buti sa ano.
Ito na, manok. Ito na, manok. Huwag ka na maingay dyan.
Di, dito sa ano.